Andito tayo ngayon sa may pili. Itong puno ng pili. Ayan. Puno yan ng pili. So ayan, kukuha tayo dito ng pili. Maghahanap tayo ng mga laglag na pili. Siyempre, dapat may, lala- may lalagyan. Pasiguro na tayo. Hanap na tayo. Ah. Ang dami itong laglag. O, ayan o. O, oh, ibig na. <laughs> Hanap pa tayo dito. O, ayan o. O, ayan o. Ang dami dito talaga pili dito nagkalaglag o. Ay, ito pa.
Grabe oh.
Ito pa.
Hmm.
Ayan o. Hanap pa tayo dito. Ito yung mga piling ano.
Ito pa oh.
Ha? Asan? Hain.
Hmm, ito.
Saan?
Yan, sa likod mo.
Ayun, ayun. Ayan o. Hmm, yan.
Yan oh.
Saan? Ayun eh, oh. Ayan oh. Ang dami dito ng pili, oh. Oh. Mga wala ng balat.
Yan oh. Oo, kara karao na kang ano, subalat kang ano, yung langgam.
Oh. Oh, ano ah. Ang dami dito, oh. Nalaglag lang yung mga pili dito, no? Wala yung mga... Ito yung pili na kinakain, ginagawang candy. Ayan, oh, ang dami. Ayan, oh. Oh. Wala dito may nagpupunta kasing mga ano.
Ito pa oh.
Ay, ayun nga, ay, hindi naman yan.
Gaya naman nala oh.
Alam nyo, bira kasi kami magpunta dito. Ito yung mga laglag ito, oh. Yung last na pagpunta namin dito, marami naman kaming nakuha. Ayan, oh. Ipon-ipon sila. No. Ito pa, oh. Ewan ko lang kung may laman itong iba. Ito, oh. Ang dami talaga. Ipon-ipon. Ano, di ba nag-fall?
Yan pa oh.
Ito, oh. Saan pa kayo?
Yan oh, yan oh.
Asan?
Sa may puon oh, yan oh.
Ito?
Hmm.
Ay, wala naman laman niya. Walang laman.
Diya.
Saan?
May laman doon.
Alin? Wala naman yung laman niya. Ay, ito, oh. Ayan, oh. Ito, bago to, oh, bago.
Yan pa oh.
Ito pa. Ito, meron to.
Hmm.
Try natin to. Malay meron niya. No.
Yan oh.
Asan? May meron pa. Kusang lumalabas lang dito mga pili. Ang dami. Ang dami talaga pili dito. Pira na? Pira na, be? Ay, baka three. Uy, wala na. Mabuso-buso dito yung pili, oh. Kasi kanina, hinanapan na to ng pili kanina. Dito, hinanapan na ni, ni Bor. Kanina, no?
Hmm.
So, ito na lang natira. So, ayan. Ang dami.